Hi guys! Good morning! So, dito tayo nakatulog sa paan sa ano sa farm kasi ang lakas ng ulan. So ngayon, dahil nga malakas kita niyo naman kagabi, ikot tong host natin. So may naputol po. Ah! So ayan po naputol. Ya, to, tubura siya. So meaning, dito ang source sa atin. So yun naputol. Yan po ng ano nila kuya. Ay, ate. Sorry, <laughs> sorry po. Yan na. Nila kuan, nila kuya. Yan.
Oh, tawag ni. Ay, ako namin.
Ayan, may fix nila kuya. So, grabe po ang sayaw ng host doon o kagabi.
Ay, kuan na lang niyo. Ano?
Grabe.
Ano yung tuli? Ibalik. Dili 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 kuan.
Ngayon, ayan ang nila.
Ha? Ano kataman? Ah, okay lang ang tanan.
Ayun, iko na lang. Patagtag naman eh. May pinifix nila kasi, oh. May tubura dyan siya. So, ito pala ang source. Ganyan na. Ito pala ang source. <laughs> Kasi dito tayo start. Ano ito yung mga water water, oh. Nakita ba? Asa ba? Ayan, oh, di ba? So, sana ma-fix para meron na tubig sila tatay. Kasi work na. At least isa lang po naputol na hose. Sa dami-dami, oh, one, two, three, sa apat. At least may isa. One, two, three, go! Dira! Go! Ah! Go! Ah! Mag-apil na lang ka. <laughs> Sige, tie up. Tie up. Tie it up. Guys, kung ano ang magiging resulta ng ating um, tawag dito. May ginoo ko na sa... Si pagkwalyo, day. Na mga isda? Ha? Ano sa isda, oh. A blessings from... Maanod mo, ha? Bayat, mga isda. So dito, ayan ang ating tulay. <laughs> Ito, ano, ano. <laughs> Ang ating tulay ay wala na. Na ay naanod. Naanod ang tulay. Wala na'y tulay. Ito, oh, ito kasi nakatali to siya. Pero, ang napakasad kasi itong railings na to, papunta dyan. Dito, papunta doon, wala na, putol na. Doon sa gitna, putol na rin. Ah! Ginoo ko, Lord God. Putol na ang tulay.
Ito oh. Pwede naman ito siya ma-fix kay ano pa man siya. Naka ano, tawag ito? Nakatali. Same din sa kanila. Ito oh, dito nakatali. Kaya kahit anong malakas na ano, talaga yung tulay na. Mababawi na siya, pwede na siya ibutang ilalagay doon. Pero dito sa atin, wala na yung <laughs> railings. Ginoo ko, mahal pa ba na ang sa railings? Ginoo! Ginoo! Kelvin, wala na tulay, Kelvin. You can't go na there.
Ano, sa kailangan man.
Ha? Naanod gani. Wala na jud. So yung mga dog lang, pare na yung Kelvin marag mo mo tatay. Yan. Lagi na yung magandang bulaklak dito oh.
Pero hinoon sa dako may ugat ha.
Asa. Yan nawala na tangay. Pati dito oh. Nawala. No. Oh, di ba after ng baha, after ng storm, there will always be blessings. Ayun, kumukuha sila ng mga isda and everything. Hindi mo na pag atol karon no, December pa pala yung atol. So yung atol na maliliit na crabs, yung na na video din ni Brenda, wala, hindi pa nating atol ngayon. Grabe oh, doon mga bahay-bahay oh. Pasukan doon kagabi. Dito nga tayo. Ah! Yan. Doon yung mga bahay-bahay dyan. Ginoo ko. Ah, Ginoo. Ayan, malakas pa rin ang agos ng yung balsa. Okay, no, balsa na ano na. Wala. Hi, Mama Mary, good morning. Let's go here. Dito tayo mag-start. Kung ano pa rin epekto ng super baha kagabi. Nakita nyo naman sa video ko ngayon. Ito, this is a parte. Oh. And again, this is Mareng Mar Vlogs ang nag-uulat. <laughs> Charot. Yan, wala na, wala mga kung ano. Ay, galing itong saging kay very, very strong tong saging na to. So, hindi siya natumba. And yung matalisay natin, hindi natumba. Hmm, nakita nyo naman mga ano, mga, ano no, mga sabot-sagbot. So, dito, ayan. Ginoo ko. Yan, nagari, nahupa na. Yan. Ah! No! What happened to our chair? Ah! Wala na jud. Ginoo ko agay bukat agay. Wala na nga tong bang itong lamisa. So guba na. Gubaers na. Gubaers lang lamisa. Dito oh, may table din dito na wala na. Ito oh, ang ating kuan. Ginoo. Wala nang um tea ang chair. Gari itong saging kay wala na bali. Strong din ang mga saging no.
No, very strong. Yan. Halang atong kuan para sa bouquet. Nasira na siya. Ano na, wala na. Lang duyan, wow! Ang duyan, napa. Ah, dito lang saging kasi maliliit pa. Yung saging, oh. Nawa na dyan. Wala dyan taan ng saging. Nakuha na siya. Kasi maliliit pa siya dito. Lang, isa lang na table and chair. Ginoo, looy. Hindi na ito na makuha na ako kay hindi na ako ni ma. Kuha na lang, oh, tignan dito, oh, nawala na talaga. Mga, ah! Ginoo ko na, oh, mga chairs. Ah! Ginoo, ito pa, ah! Ginoo ko na, ay, gatis. Ayan. So mga boys, ato ipakuha na unya, kadili na to kaya, agay, nabusama na noon to. Yan. Ah, wala na talaga dito yung table and chairs. Nawala na. Doon, wala na rin. Ayan, talagang sa kilid ng... Sa, yan talaga ang perks of having a, you know, resort or na mga ano ba, mga natural kasi talagang nahapin talaga to. Na, talagang nangyayari talaga to pag may baha, malaki ang ano, ganito. So na, ano, oh, meron pa dyan, oh. It's really happening. It's very natural. Yan. Yan talaga. So, may na ano daw, magre-report daw ako, may na wala tatlong bata daw. Bata ba yun or para mga teenagers from Sagpulon po sa Ligo kahapon. Talagang tumawid sila from Corrales sila. Natangay sila ng baha. I don't know kung anong update ngayon, kung nakita ba sila or ano, basta sabi tatlo. Kaya na meron mga rescue kagabi kay kanina. Wala na dyan. Yan. Look ito mga bangko. Grabe, super. So ha, this is just ano, hindi pa to ano ha, super grabe kasi yung pinaka-grabe na nangyari dito, ah, yatix. Dito daw, oh, dito ang, ang tubig jud daw. Noong bagyong Odette. Yan. Talagang pak, hindi pa ganyan dito ang kuan farm. Wala pa tong farm pero yung tubig talaga ang laki. Papunta dito sa C R daw, oh. Papunta doon. Ginoo ko. Ito mga tables. Mga tables and chairs. Doon ating chairs. Ayan. So, ayun si Kuya, oh, nagpapani pa rin. Lakas pa rin ng tubig. Ah! No. Pangyayari. Hey guys! Ayan si Brenda, oh, gising na siya. So, pinifix na nila yung tulay nila.
Kuan. Hala, isip
Ay, tubo. Pero ko naman ito.
Ay sa ba, may pa magbutang na lang tagda ko dito nga kanang kuan, ingana po semento ba, tas patas ano to tayo no?
Oh.
Ingani nga level ko no?
Ini.
Ana. Ay, naanan!
<laughs>
Grabe na.
Katugnaw pa nila ay. Kaya palma, ay palma.
Paano na lang yung bata kagabi na naanod tatlo ba? May tatlo na anod, no? Mga teenager daw.
Ewan ko na ti.
Nanot po diri ang isa ka kuan na lungkuranan.
Oh, ang natural. Asa di ay dato oh.
Oh, buntunan.
Kanira nga ang kuan, kanira survivor.
Ano nila lingleng?
Kaya yung boys.
One, two, three, go!
Go! Ah! Bukat pa ba yan na nana, nagkawayan ang na pero
One, two, three, go!
Bugat nila po na diri.
yan. Ito isa talaga doon no, nawala na no.
Gani na matumba yung simento, wag ito tandog ko, so buta itong isa dito, taasan
Ang isa ra.
Kato isa.
ba?
Ang isa ra.
Tumba rin dito, ay, nabungkag yung isa di ay, ha?
Oh.
Oh, itong isa. Itong edge ba? Pinaka-edge.
Oh, nag, ano,
Go. Kani mo ito ito, kani mo ibutang na imre. Sa ini rarir sa.
ay, may tinubaran din, bako.
Go, boys!